Boss, good morning. At shout out sa lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon. At araw-araw ako nakakapagtinda. Kahit paano, nakakasurvive sa pang-araw-araw. Pangalawa, nagpapasalamat ako sa mga subscriber ko. Good morning sa inyo. Shout out sa lahat. At ito mga boss, andito na tayo sa Dalig. Tapos na tayo mag-slice ng pinya at pakwan mga boss. Kung saan eh, tinanghali tayo mga boss. Kaya ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ay, may dala pa akong pamatay lamok mga boss. Sabi ka kailangan, nakakaasar. Ayan. Ayan mga boss, oh, dami kong pinya. Ayan, alamang, bagoong, ayan mga boss. Kaya let's go mga boss, let's go, let's go. Okay na yan. Ayan mga boss, tuloy-tuloy. Mabenta na maayos. Pero mga boss, talagang tumal tayo ah. Ah, mga boss oh. Ayan. Tumal tayo mga boss. Oh no! Kaya let's go mga boss, let's go. Tayo makarami. Ito may alamang. Alamang?
Ah, sige.
Kaya ko may mangga sa may alamang.
Layo kasi ng palengke sa may
Saan ba kayo?
Yan sa may ano.
Ah,
Oo. Meron kaya?
Yan, dito na tayo sa palengke mga boss, kung saan eh, inabot tayo ng gabi mga boss, talagang tinumal tayo mga boss. Sana bukas makabawi. Kaya thank you mga boss. Si Mamang buena mano natin ngayon. Ay, kaya lang kung ka lang ma'am. Okay lang. Dahil maganda si ma'am, binigay ko na 350 ma'am. Talagang tinumal. Ma'am, ingat. Ayan mga boss. May bumili pa rin. Kahit gabi na mga boss, ginabi tayo mga boss. Kaya let's go.